Bea, tama ba? This is your parang comeback sa series? Tama ba? Okay. So, how's the experience? And medyo malabo kasi yung pagkaka-explain mo ng iyong character here. So, magkakaroon ba ng love angle here with you and Totoy?
Unang-una, opo. First, serye ko po ulit. Simula po nung lumipat po ako sa Viva. I've been with my home network before for 18 years. Lumaki po ako gumagawa talaga ng serye. And I think yung last serye ko pre-pandemic pa. So ngayon, first time ko po gagawa ulit ng serye in a while. And of course, dito po e-ere sa TV5. Malaking blessing po, of course. It's a little unfamiliar kasi syempre, naging, kumbaga, gamay ko na po kung paano yung paggawa ng mga series, kumbaga, sa previous home ko eh. So, it's a little unfamiliar, but syempre nakaka-inspire po, nakaka-excite, and as always, we always wish naman for the best and also we want naman always positive results, di ba? So yung role ko naman po, abangan po nila kung paano mangyayari in terms of romance or love story. Pero yun, meron, paano ko ba, without spoiling anything, kasi yun, kababata siya, may mawawalang someone sa buhay niya that will push her to leave Pook Paraiso. Tapos po, kapag nasa Manila na siya, may gagawin ulit siya na eventually, magtatagpo ulit sila ni Totoy Bato. Para something like that. Kinuwento ko na! <laughs> Pero yun, yung details, i-fill in the blanks na lang natin kapag napanood na po nila yung Totoy Bato.
Alam mo, sumasagot ka, Bea. Nakikita ko yun sa dulo doon, yung dalawa doon. Parang, naku, kinikwento niya na ba? <laughs>
<laughs> Basta yung details. Kasi syempre, I can't naman divulge everything. Eh di, may kailangan may abangan pa po yung mga kapatid natin.
Yes, of course.
Ayun.
Thank you.
Of course.
Thank you.
Salamat po.
Thank you, Bea, and thank you also for your question, si Rain De Ocampo of Rain Check.
Medyo interesting yung character mo dito. Medyo, ayun, interesting nga. Ano yung, may expect ba kaming mga fight scenes, action scenes from you? And paano ka nag-prepare doon?
Magandang hapon po. Actually, nakaka-excite nga po. Kasi kahit na meron naman na tayong mga nagawang mga action series before, dito sa Totoy Bato, ramdam mo kasi na hindi lang ikaw at hindi lang lahat eh. It's very collaborative. Yung teamwork talagang nandyan para mapaganda. So, yung mga action and fight scenes, definitely, definitely. Parang yung mga fight scenes, yung mga eksena, meron nga parang 2 araw, 2 days ginagawa para, 3 days pala, para mas mapaganda at mapaghandaan at talagang Maging magandang maganda yung eksena. So, yun po yung isa sa mga ginaguarantee naman talaga namin sa mga viewers, sa mga kapatid natin, na hindi lang para sa akin po, hindi lang yung role ko, pero lahat magiging ma-action po talaga. Salamat po.
Yun lang. Thank you. Thank you.
Thank you.
Maraming salamat, Rob Andrew Dongyakon from Rappler.